Good news! Mga grade ten students pwede nang mag-college nang di na dadaan sa grade eleven at grade twelve. Hmm, pwede kaya yan? So alamin natin kung paano tayo mag-a-apply. Alam nyo ba na ang mga grade ten students ay pwede nang dumiretso o dumirekta sa college kahit hindi na dumaan sa grade eleven at twelve? According sa Pulse Asia survey, forty-four percent ng Pilipino ay hindi sang-ayon sa K twelve program dahil unang-una, dagdag na dalawang taon sa pag-aaral. Ikalawa, dagdag gastos. At ikatlo, dagdag na panahon at oras. Dahil sa panahon ngayon, isa lamang sa mga senior high school graduates ang napipilitang pumasok sa labor force pagka-graduate. Ibig sabihin, karamihan ay walang pangtustos na mapag-aral at napipilitan na magtrabaho agad para suportahan ang kanilang pag-aaral. Kung sa tingin nyo na kaya ng mga anak nyo na mag-skip sa senior high, mas maganda na makatipid ka ng dalawang taon sa pag-aaral at maaga makatapos ng college at makapagtrabaho agad. Ito ay ayon kay Pasig Representative Roman Romulo. Siya ang chairman ng House Committee on Basic Education and Culture. Siya rin ang nagsusulong ng bill para ma-skip ang senior high. Ang House of Representatives ay naaprubahan na ang dalawang major bills sa education at ang isa dito ay ang tungkol sa K twelve Basic Education Program. Approved na ito sa second at final reading, kaya malaking chance nito na makapasa ang House Bill number one one two one three para ma-improve ang curriculum sa grade eleven at twelve students at para makapaghanda sa college o vocational school. So, paano? Paano ang gagawin natin? Ang kailangan lang ay maipasa nyo ang honors exam o advanced placement exam na ino-offer ng mga eskwelahan para sa mga grade ten students. Ang honors exam or advanced placement exam ay available sa mga graduating grade ten students. Ang mga makakapasa o nakapasa sa exam ay considered graduate na sila ng senior high school na hindi na kailangan pumasok sa eskwela ng grade eleven at twelve at mag-move agad diretso sa college o university o kaya ay mag-enroll ng technical vocational program. Ito ay nagbibigay ng oportunidad na ma-bypass ang grade eleven at twelve sa senior high school. Kailangan nyo lang alamin sa inyong mga school administrator ang schedule ng exam at mga requirements nito. Sila ay pupwede nang mag-enroll sa college at para naman sa mga hindi na-meet ang academic requirements sa four years university program, sila ay eligible pa rin na mag-enroll sa vocational programs o sa tesda. Libre po yan, ano? Makakatulong ba ito para maibsan ang mga burden ng mga magulang na mapag-aral ang kanilang mga anak sa additional na grade eleven at twelve? O sumubok na kumuha ng exam para malaman kung qualified ka nang mag-skip ng grade eleven at twelve?
Ano sa palagay nyo? Makakatulong ba ito at ano ang tingin nyo na magiging epekto nito sa ating mga estudyante? I-comment nyo lang sa ating comment section para malaman natin ang inyong saloobin. So hanggang dito na lamang po at sana nakapagbigay kami ng mahalagang impormasyon sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. Ikasisiya po namin yan. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.